Hindi rin nakaligtas ang Davao City sa pinsala ng lindol kahapon. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa live na pagbabalita ni Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao. Bryll, kamusta dyan?
Chiki, pasado alas 4 nga kahapon ng hapon nang yanigin ng magnitude 6.8 na lindol ang ilang bahagi ng Mindanao kung saan sa Sarangani Island sa Davao Occidental ang naging sentro nito. Chiki, dito sa Davao City, nabahala ang ilang residente matapos mabali ang construction crane tsaka nahulugan ang ng malalaking semento mula rito sa itinatayong 28 palapag na gusali sa Barangay Bucana. Nabutas naman ang bubong ng bahay ni Tatay Rogelio matapos mahulugan ng debris ng semento. Sa takot ng ilang mga residente roon, agad silang lumikas at nananatili sa evacuation center ng barangay. Nagsagawa na ng assessment ang Davao City Engineers Office sa gusali at wala naman daw major damages. Ayon naman sa Office of Civil Defense 11, isa ang naitalang namatay sa Davao Region dahil sa lindol kahapon. Kinilala ang 77 anyos na biktima na si Antonio Tabugoy sa Barangay Butuan, Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Chiki, hanggang sa ngayon nga ay nagpapatuloy ang assessment ng Office of Civil Defense 11 sa nangyaring insidente. Sinabi din ng OCD 11 na sa ngayon wala na silang naitalang aftershock dahil sa lindol. Balik sa iyo, Chiki.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Bryll Montalvo.